October 22 anak ni Chris ka na double main isa siyang gray hindi nakuha yung blue can be if so normally ganun yan naging resulta a simple matter of siya about to be weighed. Those in favor of conviction. Hopefully, ano, maglapit ito. Pero parang, parang hindi ko sure na maglalap ito. Malapad lang yung tayo niya.